Uy! Sak!
Ako cellphone nila sa.
Parang hindi. Nandito po tayo sa Dolomite Beach, Manila. Naabutan na tayo ng tanghali. Ay, sobrang traffic. At least, subukan natin na makapasok kasi ilang beses na tayong sumubok pumasok pero palagi tayong bigo. So, this time, try natin na makapasok uli. Yan. Dito na tayo sa entrance. So, ayan. Sa pagkakataong ito, hindi tayo nabigo. Nakapasok din tayo, guys. Dolomite Beach. Na, yung dating dagat is naapakan na natin ngayon. This is it. So, ito na. Nahawakan na natin siya. At ilang beses tayong nag-attempt na pumasok, hindi tayo makapasok. Ngayon, nakapasok na talaga tayo. So, ayan, di pa siya pwedeng paliguan. Wait.
Sabi ni Ate Madelma, huwag ka daw pupunta sa ina, baka masagasaan ka.
Ayan, hindi pa natin pwedeng paliguan yan. Arnold. Arnold. Oh. Tanggalin mo yung ano mo. Hindi, kasi tatambakan pa yan.
Uy!
Mahirap hindi lang magkalat-kalat yung mga sa may baka pwede pa
Yeah, isa China din. Kasi, ako. Sako. Tayo. Tignan mo.
Baka bawal yung ginagawa niyo. Makakita na.
Uy, RR.
Tama na. Tama na, nababawal na ba? Sige po kayo.
Wow, daming bato!
Oh, boys,
Hoy!
Para makita. Tama na, muntik na makatama.
Wag! Hulihin tayo. Ayun yung MOA, bebang oh. May Ferris wheel.
China! China!
Ilang minutes yan pag pinuntahan.
Ha?
Ilang minutes.
Sandali lang yan.
Lalakarin lang natin yan.
Lalakarin lang natin yan.
Natin lang natin.
<laughs>
Bawal doon. I tried to go there.
Hindi pa po.
Bawal. Bawal.
Ah, hindi pa kasi siya tapos doon, banda.
Kasi kung mag-yelo ka, malinis yung nakikita ko sa
Sako.
Tsaka hindi pa kasi ito tapos eh.
social media. Yeah.
Baka napunta na dun yung iba.
Hindi, uulitin pa talaga yan. May panambak pa yan.
Ano Ha?
Vlogger po kayo? Vlogger.
Sister. Yeah, sister.
Vlogger?
Ano?
Ito vlogger.
Ah, okay. I just want to know. Yeah.
Hindi kasi matagal to, eh, ayaw papasukan eh.
Ito po, Davao pa po ito galing.
Wow.
Ayaw to papasukan dati. Buti nga ngayon pinapasukan na siya eh.
That's why I love Tatay Digong.
Yes po.
Marami siyang na
Si ano, si Tatay Digong tsaka si
always Sara.
ano ang nag-sanib pwersa dito, si Moreno.
Eto.
Yeah.
Nene, panoorin mo. Oh, ito.
Ay,
Hindi
Titigan mo.
naalala ko before Tatay Digong,
makatama kayo.
Oh, titigan mo. Oh. Titigan mo.
halos maano na tayo ng mga drugs, no?
Oo.
Opo. Ngayon, unti-unti na naman.
Titigan mo to.
Unti-unti
Lalayo to.
Stop na.
na naman, yes.
Baka mapagalitan kayo.
Oo.
Wala, mayayaman yung mga involved eh.
Kaya sana maupo na si Sara. Si Sara naman presidente.